Ayun guys, magandang umaga. <clears throat> Ngayon ay wala kaming kargahin ni Poging Castor, kaya pahinga ang Poging Castor ngayon sa bahay. Nandito tayo sa kaingin ng papa ko sa talungan niya. Maggaano tayo? Aangkat tayo ng paninda. Kaysa tayo ay mapatenga sa bahay. Kumita tayo ng kahit kaunti ay okay lang. Okay na yun. Huwag lang masiro. Ayan. Ayan yung kasama ni Papa sa taas na mumuti. Tayo magtitinda. Lalako natin. Ito guys, yung mga talong ng papa ko yan. Malawak yan. Nasa isang ektarya daw yung talong na yan. Boss, madami na!
Sabi na.
Para marami na mamatay ano.
Marami anay ilalim nga. Nakakatawa anay ilalim lupa.
Ayun, naninilaw ay. Yan ang matikas ni Papa ang katulong dito. Si Paring Gabi. Maglalako ako. Nasaan si Papa? Nandun si Karen, nagtitinor. Yan na guys.
Vlog mo ako, boy.
Ayan o. Tinitinor na ng aking utol. At yung aking naman paring Gabi ang namumuti. Suportahan nyo rin po ang aking utol. Sa YouTube ay Ride and Quezon at sa Facebook naman ay Ryan Miulio. At sa TikTok po ay marami siyang tinda doon. Bisitahin nyo na lang. <clears throat> Yan, tinitinor guys para yung may mga butas ay hindi na mapasama. Yan ay pinamimigay na lang namin. Tapos ito yung mga good size. Ito. Yan, ilalako natin. Yan o. Hindi naman nakaliitan, hindi rin kalakihan. Magkano kilo na rin?
70.
70. Yan ang aming boss, si Boss Ranilo. Yan. Are, itong 50.
50.
Saan kayo guys? Comment na.
Ito, ano, 30.
30 kilo.
Ay, dito, maliliit.
30. Ayan. Ah, may room pa pala. Tatlong klase pala.
Oh. Gusto nyo mura ito.
70, 50, at 30.
Are, pinamimigay, bago sa inyo.
O ayan guys, pinamimigay na daw yun oh. <clears throat> Oo, ah, madami ito.
Oh, dami yan.
Baka yan ay 10 kilo.
Ah, hindi dilawa rin.
Hindi na, oh.
Hindi 10 kilo, no?
Pwede sa tao, pwede sa baboy.
Oo, yan.
Kami pipiliin yung pwede iulam.
Pipiliin. At meron dito guys na mais pa ang aking papa, hindi pa namin naiibenta. Dami pa. Oh. Treasurin pa.
Ayan, boss, yung ano, ibulin mo. Kalahati yung ano.
Papalasa na ilang sako na tracer.
Ayan siya.
Sino nagkuha?
Yung isa.
Magkano kilo? 14?
Hmm.
Oh, grabe naman ay.
Mura-mura, no?
Pambihira.
Tama pag gano'n ya.
Binigay mo ng gagayon.
Utang ako din eh.
Hindi naman.
Baga mo ni.
Paano guys? Kita-kits na tayo mamaya pagbibenta. <laughs> Yan mga idol. Pasan ko na yung talong na paninda natin. Ang taas ng ahon. <clears throat> 30 kilo lang yung kinuha natin. Baka kasi hindi maubos, sayang. Pambihira. Yan guys, na si Utol. Mas marami yung kanya. Yan ay sa palengke ibabagsak. Mga good yan. Presyong 70. Yan. Ah! Huwag hiya. Una. Ah! Guys, si Boss Ranilo. Naanta ka na. May dala pa yan siguro mga 15 kilo. Tindi ng ahon ah. Teka. Yeah. Yan guys, nakasinggi lang tayo. Sobrang hirap kasi ng daan dito. Hindi lulusot yung ating si Maki, yung aking tricycle. Kaya nakasinggi lang kami mag-utol.
Boss, ano bang pangalan ng motor mo?
Simula ang aking si Classic.
Mula.
Ito ay Cafe Racer at yun naman kanya ay Scrambler.
Ipakilala mo yung aking motor.
May motor ang aking kapatid si Shadow. Scrambler.
Paano ka?
Ayan guys, oh. Ito nyo naman. Kargahan ng talong. Pogi ano, pogi.